Yan, mga pasalubong. Pesos lang to, kuya? 20 pesos lang po to? 20 pesos? Binalik na ni guys, to this vlog is ko kayo, ipapasyal ko kayo. Maraming salamat sa aking mga followers. Mamamasyal tayo, guys. Bye-bye! Tapos na po ang misa, guys. Ikot tayo dito sa damit ko, hindi pa ako nakabihis. Galing pa yan sa work. Galing pa sa work yung damit. Galing pa sa work yun. Hindi pa ako nakabihis. Tapos na ang mass. Yan, tahimik na Plaza Miranda, guys. Plaza Miranda. Tahimik. Dati nung nakaraang linggo, wala itong paninda dito. Ayan, binalik nila ang mga paninda. Gala-gala muna, pagtanggal ng pagod. Binalik na yung ano, binalik mo na yung mga nagtitinda dito. Iikot tayo dito, guys, sa mga nagtitinda. Nagtitinda dito, guys. Yan, mga nagtitinda ng pusit, binalik na ang dami. Tuyo. Tinda ng tuyo. Mga nagtitinda ng tuyo. Yan. Ang dami. Yan, mga ano, pasalubong.
Oh, pasalubong.
Ah, kukuha kong video. Yan, ang dami nagtitinda, tinda pasalubong. Sa inyo to, kuya? Ang dami, oh. Oh, ang dami. Yan, ang dami nagtitinda ng mga pasalubong. Yan, dito lang yan sa Quiapo. Dito lang yan sa Plaza Miranda. Yan, mga nagtitinda ng mga ano, salubong. Dami. Dami pag may budget. Kung 20 lang, oh. Wow, sarap pag may budget ka, guys.
20 pesos. 20 pesos.
20 lang, guys.
Oh. 20 pesos lang, oh. Yan. Okay na, no? 20 pesos lang, oh.
20 lang eh. Pati ito, 20, 20.
Ito. 20 din to?
Oo.
Chicharon, 20 din? Chicharon, 20.
35 eh, doon nakalagay na po.
<laughs> Ang dami. Yan. Ang dami.
Dahil paninda, ayan na, mamili ka na.
Yung otap niya, magkano yan?
O, tapi nasa ano?
Ito.
Plastic.
Ah, ayan.
Karapon. 130 dyan.
Oo. Dito magkano dito?
25.
25? Yan, saging galing sa amin. Magkano ang ano, ate? Magkano dyan?
120. Hindi yan, 100 bigay.
Wow, 120 daw. Binalik na ang mga nagtitinda dito, guys. Tinanggal ito ni Isko nung nakaraang linggo, pero binalik niya ngayon. Alas 9 na kasi ng gabi, kaya wala na yung iba. Nagsiligpitan na sila. So ako din, uwi na din ako. Ay, dragon fruit. Mahal ang avocado nito.
Ayoko, 1 year to pay. Hindi na, tara na.
Dragon fruits. Uwi na ako. Ayan, naglalakad ako, guys. Papunta na ako doon sa sakayan. Pauwi sa amin. Masarap, guys, lalaki. Wow.
Welcome to my vlog, Santol.
<laughs> Alam na alam ni Kuya, nagpa-vlog ako. <laughs>
Bangkok siya. Pag binalatan mo, cute.
Wala nang laman. <laughs> Cute, wala nang laman. <laughs> Tawa ako sa tindero. Alam na alam niya nagba-vlog ako. <laughs> Tapos na ako nag-ikot doon, guys. Dito, yun dito, oh. Wala na masyadong tao kasi alas 9 na ng gabi. So, bye-bye. See you there sa bahay.